Sama-sama tayong magiging
Saksi! Pinagmukhang tsaa pero droga pala ang laman. 4 na milyong pisong halaga ng tsabu ang nasabat mula sa isang pulis sa Cotabato City. Itinuturing na high-value target ang nahuling si Police Staff Sergeant Mujib Bitayo Sepi. Arestado rin ang kasamahan niyang babae na 63 taong gulang. Nasamsam sa kanila ang mahigit 4 na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na isinilid sa tea bag. Nakakulong na sa PDEA BARMM Jail Facility ang dalawa na hininalang miyembro ng grupong nag-ooperate sa mga kalapit na munisipyo at iba pang bahagi ng rehiyon. Wala pa silang pahayag at ayon sa PDEA, mahigit isang taon nang minamanmanan ang pulis. Kung hindi itinatambak, inilalako na sa Metro Manila ang tone-toneladang gulay mula Benguet. Inaayawan daw ito ng mga trader, pero ang pinagtataka ng LGU sa La Trinidad Benguet, wala namang oversupply ng gulay. Saksi, si Mark Salazar.
Hindi yan bagsakan ng gulay. Gilid yan ng kilometer 21 sa Tublay, Benguet, kung saan tinambak na lang ang maraming repolyo. Kung sino na lang ang mapadaan, kumukuha ng libre hanggat gusto nila. Libre na rin daw ipinamimigay ang mga labanos mula sa truck. Galing ding Benguet ang nasa 5 tonelada ng gulay na nasa bahay ni Lynette Bernardo sa Marikina. Nirescue niya ang mga ito mula sa kaibigang magsasaka na sumugal na ilako sa Metro Manila ang mga ani dahil ayaw na raw kunin ng mga trader sa Benguet.
Hindi ko matiis, kung naman, hindi pa sila kumain, walang pan-toll gate, umiiyak, walang panggas, walang pambayad sa truck.
Maraming dinaan ng kabiguan ng mga gulay na ito. Tinanggihan sa Balintawak at Divisoria, inilako sa Taguig at Pasig. Ibinalik pero inayawan pa rin sa Tarlac at Pangasinan.
Bago to, lumapit na sila sa akin. Yung unang nilapit nila sa akin, natapon yun. Feeling ko, pakiramdam ko, sa pangalawang hindi ko, parang nakakonsensya naman na.
May 3 hanggang 4 na araw lang si Lynette bago mabulok at masayang ang rescued vegetables. Kaya ipinost niya ang kwento na nabasa naman ng ilan.
Since oversupply yung mga vegetables natin and malaking tulong siguro to kung kahit onti lang mabili namin and makakatulong talaga sa kanila. We will try na mag-encourage dun sa community namin.
Pero sabi ng LGU ng La Trinidad, walang oversupply ng gulay mula sa Benguet. Ang napapansin daw nila ay ang pagbaba ng buyers mula Maynila at iba pang lugar.
May
Effect din yung importation na gulay na kasi lalo na yung carrots at saka ibang gulay na pumapasok dito sa bansa natin. Kasi hindi na sila pupunta akyat yung mga buyers dito sa Benguet because may supply na sila sa local sa Manila.
Pinag-uusapan daw ng Provincial Board ng Benguet kung may mali ba sa pagtansya ng dami ng itatanim at aanihin sa panahon ng Kapaskuhan. Kinokontak pa ng GMA Integrated News ang Department of Agriculture para masagot ang mga tanong sa nangyayaring ito sa supply chain ng gulay. Sa Dalaguete, Cebu, libre ring pinamimigay ang mga repolyong ito. Ayon sa uploader, nagpaabot ng mensahe sa kanya ang nasa likod ng pamimigay ng repolyo at nilinaw na walang oversupply. Mga rejected na repolyo raw ang mga ito at hindi na pwedeng dalhin sa ibang lugar dahil mabubulok lang ang mga ito. Binili raw nila ito sa mga magsasaka bilang tulong. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Posibleng umabot sa mahigit 2 milyong deboto ang makikiisa sa traslasyon ng itim na Nazareno sa Quiapo bukas. Ayon po yan sa PNP. Pero bago yan, 3 araw nang dumaragsa ang mga deboto sa pahalik o pagpupugay sa Nazareno na nagpapatuloy hanggang sa mga oras na ito sa Quirino Grandstand. Mga kapuso, mabuting kalusugan, proteksyon at gabay sa araw-araw ang ilan sa hiling ng mga namamanata sa pahalik. Mula sa Quirino Grandstand, saksila si Katrina Son. Katrina?
Pia, mag-aalas 5 ng hapon kanina nga nang magsimula nga kumapal o dumami ang mga tao dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Kung kanina yung pila sa pahalik ay dito lang yan sa may Quirino Grandstand, ano? Ngayong gabi umabot na yan sa may P. Burgos sa may Roxas Boulevard. Mga inang nagmamahal, nananalangin at nangungulila sa anak. Ilan sila sa mga pumila sa pahalik sa itim na Nazareno dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Si Yolanda Villaluna at ang kanyang 13 taong gulang na anak na si Rainier. Panata na raw ang pagpunta dahil sa karamdaman ng anak na may hydrocephalus.
Kasi inborn po yung sakit niya. Nazareno lang po talaga. Dati po hindi po siya nakakalakad, malaki ang ulo niya. Kay Nazareno lang po kami.
Kaya naman si Rainier nakagisnan na rin ang pagdarasal sa poon. Panalangin niya,
Sana po gumaling po ako.
Ang makauwi naman ang nawawalang anak, ang panalangin ng 87 taong gulang na si Catalina Gabayne. Kahit 1960s pa raw ito nawawala, hindi siya tumigil sa pagdarasal sa itim na Nazareno.
Sana makita ko yung anak kong nawala. Hinahanap na rin ako. Sana magtagpuan kami palagi na ako panalangin kay Jesus Nazareno. Gabi-gabi nagdadasal ako, pinapanalangin ko.
Si Marites Di Pasupil naman, panalangin naman ang proteksyon para sa batang anak sa itim na Nazareno.
Ari po kasi dati sakitin, pag nilalagnat po kinukumbulsyon. Eh pinanata na po dito. Sana po wag na po ito magkakasakit ang aking anak.
May ilan namang humihiling ng gabay tulad ni Lita Sedeno na kahit 75 taong gulang na ay hirap na hirap pa rin sa buhay. Nandito ngayon para humingi ng gabay.
Kunyari po yung anak ko noon may karamdaman. Gumaling naman po. Bigyan niya po ako ng lakas ng pangangatawan kasi wala na rin po akong maasahan.
Panalangin para sa masayang pamilya at malusog na pangangatawan din ang dasal ng ilan sa mga kababayan natin na nakapila rito. Ang mga nandito ngayong gabi, naglatag na para hintayin ang traslasyon bukas. May mga baon na rin silang pagkain, maiinom, at pati kani-kanilang mga replika ng poon. Minsan sa isang taon lang daw ito kung mangyari at talaga naman daw na malaki ang naging parte sa kanilang buhay ng itim na Nazareno. Kaya naman, sasamahan daw nila siya dito. Naka-standby pa rin dito ang mga rescue groups para sa mga mangangailangan ng anumang assistance.
Since January 6 po kasi, nakapag-cater na po kami ng patient around 39 medical case kung saan ito po yung mga nagpa-blood pressure check-up lang, may nagkaroon ng chest pain, tapos yung mga nahilo po, nag-stay lamang po dito ng panandalian.
Pia, sa mga oras naman na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga deboto rito. Kumakapal na rin ang tao rito sa Quirino Grandstand. Yung pila sa pahalik na kanina ay nasa 3 oras, umaabot na raw sa 3 hanggang 4 na oras. Inaabangan din ng mga nandito ngayon ang Misa Mayor na gaganapin mamayang 12 midnight. Pagkatapos naman nun ay muling magkakaroon ng vigil bago ang traslasyon. At live mula dito sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa GMA Integrated News. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Kamusta naman natin ang sitwasyon sa Maynila kung saan hindi na madaanan ng ilang kalsada sa gitna ng paghahanda sa traslasyon. Mula sa Quiapo, Saksi Live, si Nico Waje. Nico?
Pia, maraming kalsada na ang sarado dito sa paligid ng Quiapo Church at Quirino Grandstand. May mga commuter naman na hindi alam na magsasara ang mga kalsada kaya walang masakyan at napilitang maglakad na lang.
Mula kaninang alas 9 ng gabi, sinarado na ang mga kalsada sa paligid ng Quiapo Church at Quirino Grandstand bilang paghahanda sa traslasyon. May harang na ang kanto ng Sipalangka Street at Arlegui Street. Nakapwesto na rin dito ang mga pulis na nagbabantay sa traslasyon. Sarado na rin ang Ayala Avenue papasok ng City Hall ng Maynila. Ang ilang commuter tila naghihintay sa wala dahil hindi alam na magsasarado ang kalsada ng alas 9 ng gabi. Maglalakad na lang daw ang iba papunta sa kung saan may masasakyan. Hindi na rin madadaanan ng Quezon Boulevard at westbound lane ng España Boulevard. Sarado na rin ang kahabaan ng Bonifacio Drive mula Anda Circle hanggang P. Burgos Avenue, pati ang Katigbak Drive at South Road papasok ng Quirino Grandstand. Maging kahabaan ng Roxas Boulevard mula Katigbak Drive hanggang UN Avenue. Sarado na rin ang mga kalsada patawid ng Jones Bridge, MacArthur Bridge at Quezon Bridge. Sarado rin ang Finance Road mula P. Burgos hanggang Taft Avenue, pati ang Maria Orosa Street mula Kalaw hanggang P. Burgos. Sarado rin ang kahabaan ng Taft Avenue. Pasado alas 10 kagabi naman ng muling mag-inspeksyon o kanina sa paligid ng Quiapo Church si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez. Pia, sa ngayon ay unti-unti nang numinipis ang bilang ng mga deboto rito sa Quiapo Church at isa-isa nang tumutulak papunta sa Quirino Grandstand. At kasalukuyan nga idinaraos ngayon ang huling misa dito sa Quiapo Church bago yan na i-continue o ituloy sa Quirino Grandstand pagdating ng alas 12 ng hating gabi. Live mula rito sa Quiapo Church para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Iniimbestiga na ang viral video ng pagpasok ng isang motorsiklo sa SLEX kahit bawal ito roon. Ayon sa investigasyon ng LTO, ang rider ay isang Coast Guard personnel. Saksi, si Chino Gaston.
Ito, trip lang to ha. Papasok ako express ha. Raider dala ko, Raider.
Viral na ang videong ito sa social media kung saan pumasok sa South Luzon Expressway ang isang rider ng umano'y underbone na motorsiklo. Makikitang dumaan ito sa pass-through lane ng toll plaza.
Express boy, express!
At mabilis na binirit ang motor. Nang harangin ng mga nakamotor na mga traffic enforcer, sa halip na tumigil, umiwas ito at humarurot papalayo. Nakatakas man ang rider na to sa mga enforcer ng SLEX, tila wala naman siyang kawala sa Land Transportation Office o LTO. Base sa investigasyon ng Intelligence and Investigation Division ng LTO, ang rider ay isang junior officer ng Philippine Coast Guard na may ranggong ensign. Sa ilalim ng RA 2000 o ang Limited Access Highway Act, mahigpit na ipinagbabawal sa mga expressway ang mga motor na mas mababa sa 400cc ang laki ng makina dahil sa tulin ng mga sasakyang dumaraan dito at para na rin sa kaligtasan ng mga rider. Gumugulong na ang investigasyon ng PCG sa insidente at nakatakdang humarap ito bukas sa LTO.
Ang Initial na statement niya ay hindi siya. At sinasabi niya na nirepost niya lang din yung social media post. So ang sabi namin sa kanya, you have to face yung LTO and yung investigation na ginagawa ng Coast Guard para malinis yung pangalan niya.
Para sa GMA Integrated News.
Ako si Chino Gaston ang inyong saksi.
Natuklasang 11.4 million pesos na halaga ng shabu sa NAIA Terminal 1 kahapon. Iniimbestigahan ng Manila International Airport Authority o MIAA. Natagpuan ito sa isang ginagawang establishmento sa loob ng paliparan. May na-recover ding 21.6 million pesos na halaga ng shabu sa kaparehong lugar noong Disyembre. Tingin ng MIAA, magkaugnay ang mga ito.
Similar din po, isa yung pagkakapackage nila, pati po yung korte, pati po yung pagkaka-sprinkle ng powder.
Inaalam na rin ng mga otoridad kung paano naipasok sa paliparan ang mga iligal na droga. Nag-iisang bidder para sa automated counting machines at ballot boxes para sa 2025 midterm elections. Sasailalim sa post-qualification process ng COMELEC. Bubusisiin dito ang legal, financial at technical na katayuan ng joint venture ng Miru Systems, Integrated Computer Systems, St. Timothy Construction Corporation at Centerpoint Solutions Technologies Incorporated. Nagbid ng 17.99 billion pesos ang grupo para sa proyektong may approved budget na 18.83 billion pesos. Naka-livestream ang bidding at meron ding observers tulad ng grupong Democracy Watch na may puna sa kakayahan ng Miru Systems. Hiningan namin ng pahayag ang MIRU Systems pero hindi raw muna ito magpapaunlak. Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Magpapatupad ng signal jamming sa ilang bahagi ng Maynila sa araw ng traslasyon ayon po yan sa DILG. Patuloy rin ang mga inspeksyon sa simbahan at sa ruta ng prosesyon hanggang kanina. Saksi, si Marie Sumali.
Sa bisperas ng traslasyon ng Itim na Nazareno, nag-ikot sa paligid ng Quiapo Church ang PNP, BFP, MMDA at lokal na pamahalaan ng Maynila, kasama si Interior Secretary Benhur Abalos. Lahat ng gamit na ipapasok sa simbahan, kailangan dumaan sa x-ray machine. Daraan din sa scanner ang mga deboto para matiyak na walang makalulusot na bawal.
Ini-intercept po namin, then turn over po namin sa PNP po. Kalimitan po, sabi nila, anting-anting po.
Magbabantay ang mahigit 15,000 pulis kasama ang 2,000 bombero. Meron ding mga fire truck at ambulansya. Magkakaroon din ng signal jamming sa ilang bahagi ng Maynila ayon sa DILG.
Yes. May i-jump po tomorrow. Sabihan nyo na yung mga Kamag-anak nyo, kung hindi kayo ma-reach, wag muna magpanic.
Although we are not receiving any threat from terrorist group and other interest group natin, but nevertheless, our security preparations is anchored yung for the worst.
Inaasahang magiging sabik na sabik ang mga deboto sa muling pagbabalik ng traslasyon, kaya inaasahang mas marami pa ang sasama ngayong taon na sa tansya ng PNP ay posibleng umabot daw ng 2.3 million na deboto. May field hospital din sa Kartilya at handang mamigay ang lokal na pamahalaan ng mahigit 50,000 face mask. Maninita raw sila ng hindi magsusuot nito. May clearing operations din sa mga nagtitinda pa sa kalsadang daraanan ng traslasyon. Sa bansa kung saan halos 80% ang Katoliko, malaking bahagi ng kamalayan ng maraming Pilipino ang traslasyon, kung saan ginugunita ang paglilipat sa itim na Nazareno mula sa Recollect Church sa Intramuros patungo sa Quiapo Church noong 1700s. Ipinakita sa GMA Integrated News ang andas ng poong bukas. Nilagyan ng laminated tempered glass ang palibot nito para di na maakyat ng mga deboto. Sa dalawang gilid tatayo ang mga ihos habang nasa baba ang hihila sa andas ng poon. Sa paglipas ng mga dekada, nagbabago man ang mga debotong lumalahok, hindi nagbabago ang sidhi ng debosyon. Mula dekada 70, 80, at 90, hanggang sa huling traslasyon bago magpandemya noong 2020, kung kailan mahigit 3 milyon ang nakiisa at inabot ng mahigit 16 na oras ang prosesyon. Mas mahaba pa ang mga prosesyon noong 2012, 2017 at 2018 na umabot ng 22 oras. Pero kahit katakot-takot na pagod, init, gutom at uhaw ang suungin ng mga deboto, tuloy ang panata na ang iba nais ipamana sa susunod na henerasyon.
Nalaglag po kasi yung unang baby niya, tapos yung pangalawang ano niya na po, panganak, yun po, na nakasurvive po yung baby niya.
Pero hirap din ba siya doon sa pangalawang baby?
Yes po, nagkaroon din po na halos 50-50.
Oh, so anong dinasal niyo sa Nazareno?
Yun, sana po bigay na po sa amin yung pamangkin ko. Tapos yun po, pagkalabas, sobrang saya po ng pamilya namin.
Ito isang espiritual na pagdiriwang at isang cultural din dahil ito rin ang mukha ng ating bansa. Kaya tulong-tulong nating ipakita na ang mga Pilipino ay may pananampalataya, may pagkakaisa at pagtutulungan.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, posibleng ulanin ang ilang bahagi ng bansa na pagdarausan ng traslasyon bukas. Ayon sa PAGASA, magiging maaliwalas ang panahon sa Metro Manila. Posibleng mainit o maalinsangan pero hindi inaalis ang tsansa ng ulan sa hapon o sa gabi. Maulap at maulan naman sa Bicol Region dahil sa shear line kaya doble ingat sa mga makikiisa sa traslasyon ng Itim na Nazareno.
Malaki rin ang posibilidad ng pag-ulan bukas sa Davao City. Habang sa Cagayan de Oro, magiging bahagyang maulap at may tsansa rin ng ulan. Base naman sa Metro Weather, maaari ring ulanin ang iba pang lugar sa bansa, lalo na ang eastern section ng Southern Luzon, pati ng ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. 100 piso kapalit ng pirma? Yan po ang isiniwalat ni Albay Representative Edcel Lagman na bayad umano para mapirmahan ang People's Initiative at maamyendahan ang konstitusyon. Ayon naman sa ilang opisyal, walang nangyaring bayaran. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Sa mga litratong pinost ni dating Ako Bicol Representative Alfredo Pido Garbin, makikita ang ilang alkalde sa Albay na nagtipon-tipon noong January 5. Inimbitahan daw siyang magsalita tungkol sa People's Initiative bilang dating chairperson ng House Committee on Constitutional Amendments. Sa naturang pulong, sabi ni Albay 1st District Representative Edcel Lagman, nagkabigayan daw ng pera para bayaran ng 100 piso ang kada pipirma sa People's Initiative.
Doon sa meeting na yon, nabigay ng 50% ng 100 pesos per voter. Ang sabi, susunod yung balance na 50%. Hindi malaman kung saan galing ang pondo, pero ang nandoon sa meeting ay mga ranking members ng Ako Bicol Party List, kapares ng incumbent Representative Jil Bongalon ng party list at yung former congressman ng party list na si Pido Garbin. At yung mga nagbigay ng pundo ay yung mga Ako Bicol coordinators. Sa isang alkalde, 125,000 yung 50%. Yung sa iba mas malaki at yung iba naman ay, for example, yung meron isa 142,500. Ito ay 50% ng 100 pesos per voter.
Ayon kay Lagman, tatlo raw sa mga alkalde sa distrito niya sinauli ang pera. Ang People's Initiative o PI ay isang paraan para amyendahan ang konstitusyon. Sa ilalim nito, pwedeng magpanukala ng amendment ang taong bayan kung makakakuha ng pirma ng hindi bababa sa 12% ng bilang ng mga rehistradong botante, basta kada distrito, hindi bababa sa 3% ang lalagda.
Ang kine-question ko lang yung pag-taint ng proseso na ito ay bilihan na naman ng boto o petisyon. Iyon ang kine-question ko. Sa Omnibus Election Code, bawal ang pagbenta ng o pangbili ng boto. Ito ay criminal offense.
Si Senador Imee Marcos na chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms, tinuligsa rin ang umano'y bilihan ng pirma. Kinumpirma naman ni Garbin na nagkaroon nga ng pulong na pinatawag ng League of Municipalities of the Philippines Albay Chapter pero wala raw bigayan ng pera.
There was a meeting that transpired, but allegations on flow of funds or money, that's a wild and baseless accusation.
Sa isang statement, kinumpirma rin ni Ako Bicol Representative Raul Angelo Jil Bongalon na naroon siya sa pulong. Pareho raw silang resource persons ni Garbin. Pinabulaanan din niya nagkabigayan ng pera. Pinadala nina Garbin at Bongalon ang statement ni LMP Albay Chapter President at Polangui Mayor Adrian Salceda kung saan kinumpirmang nagkasundo ang 15 sa 18 alkalde na mangalap ng pirma para sa Chacha. Pinabulaanan din ni Mayor Salceda na namahagi sila ng pondo. Ang COMELEC, sinabing hindi pa raw nakakarating sa kanila ang issue.
Hindi pa po pumapasok sa ngayon ang jurisdiction ng COMELEC dito dahil hindi pa naman po election period, hindi pa po naifa-file sa amin kung ano man yan.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Pwedeng-pwede pang humabol ang mga gustong manood ng mga pelikula ng MMFF dahil extended ang showing sa mga sinehan. At American singer-songwriter Ariana Grande may nilulutong comeback. Narito ang Showbiz Saksi ni Nelson Canlas.
4 years pagkatapos ng kanyang 2020 studio album na Positions, Ariana Grande is coming back for her latest single. This January 12, i-release ang new song niya na Yes and sa kanyang IG may patis pa si Ariana wearing her red lipstick. Halo-halong emosyon ang nararamdaman nina Jennylyn Mercado at Xian Lim dahil finally, ipapalabas na simula January 15 ang kanilang serye na Love Die Repeat.
<laughs> Sa wakas natapos rin namin. <laughs> Alam naman nila yung pinagdaanan ko nung ko na-discover na buntis ako, nung unang beses namin naka-lock in para dun sa show na yon.
At least everything's done. We got to take our time. And ngayon, it's for the audience to enjoy.
Present din sa media conference ngayong araw ang iba pang cast members ng serye. Naroon din si GMA SVP for Entertainment Group Lilibet Rasonable. This 2024, magiging abala si Jennylyn sa kanyang jam-packed schedule, kaya grateful siyang nakapagbakasyon sila last Christmas. Moving forward naman si Xian matapos ang kanyang breakup kay Kim Chiu.
Tubig.
Team Barda goes Bardagulan for real sa Family Feud. Sa team ni Barbie Forteza, nakasama pa niya ang kanyang daddy Tony. Barkada naman ni David ang nakasama niya sa kanyang team. Naging masaya at dikit ang laro, pero wagi pa rin ang Team David with 378 points. Sumalang pa si David sa Fast Money.
Isang kutsarang asukal.
Napunta naman sa GMA Kapuso Foundation ang kanilang prize money. Extended hanggang January 14 ang cinema run ng mga pelikulang kalahok sa Metro Manila Film Festival 2023. Lubos ang pasasalamat ng MMDA sa suportang natanggap ng mga pelikulang Pilipino. Ayon kay MMDA Acting Chairman and MMFF Overall Concurrent Chairman, Attorney Don Artes, umabot na sa 1 bilyong piso ang kita ng MMFF ngayong taon. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Overloaded tamban ang tumambad sa mga residente at guest ng isang resort sa Maasim, Sarangani. Ang paliwanag ng eksperto kung bakit biglang dami ang isdang ito, ating saksihan. Yung nagbabakasyon ka lang tapos biglang may isang katerbang isda na sa iyong harapan. Mga tamban o sardinela yan na bumungad sa mga residente at guest sa isang resort sa Maasim, Sarangani. Kwento ng ilang mangingisda roon, noong ikalawang linggo ng Oktubre pa nila napansin ang pagdami ng tamban at lalo pang dumami. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, isa itong phenomenon na nangyayari noon pa man. Bakit nga ba biglang dami ang mga ito?
Isang posibleng rason, nagkaroon ng upwelling. Ibig sabihin, yung malamig na temperatura mula sa ilalim ng tubig, pumaibabaw siya. Mataas yung posibilidad na upwelling ito kasi lalo na ngayon na amihan, talagang malawakan yung pagkakaroon ng ano no, ng upwelling sa ating mga karagatan.
Pwede rin daw beaching ang nangyari kung saan hinahabol ng mga malalaking isda ang mga maliliit na isda at dumagsa sa baybayin para makaiwas sa malalaking isda. Dagdag ng BFAR, hindi naman daw ibig sabihin nito ay may oversupply na. Ayon sa Provincial Environment and Natural Resources o PENRO Sarangani, nagkataon lang din na peak season ngayon ng tamban. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Sa ngalan ni Igan Arnold Clavio, ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!